Nitong umaga nga, dumaan nga ako dito sa Dali para bumili ng mga iba ko nga kakailanganin sa kusina. Dati sa Puregold nga ako nag-grocery. Yun nga lang kasi itong Dali, walking distance lang sa shop namin, kaya dito na nga ako lagi bumibili. At anytime nga na may mauubos nga sa aming mga stock, yun, ang bilis lang ang makapunta nga. Pagkatapos ko nga mag-grocery, dumaan na rin ako dun sa binibilhan ko rin nga ng manok. So yun, bago nga ako makarating ng shop, madadaanan ko din siya. Pagdating ko nga sa shop, nagluto na nga ako ng mga dapat kong lutuin. Sobra nga akong na huge wave kasi ako pa nga lang nga mag-isa. Face to face din kasi yung klase nga ni Jinea, pati na rin nga ni Geraldine.
Pagka-open
Open kasi namin, mostly yung mga estudyante, dito na rin kasi talaga sila nanananghalian. Ang mabenta ko ngang rice meal para sa kanila, yung siomai rice, pastil, pati na rin nga chicken poppers. Pagdating nga ni Geraldine, naabutan na lang din niya ako na tinutulungan nga ako ng dalawang barista nga dito. Kasi tapos na rin nilang ma-serve yung mga drinks na in-order din sa kanila. Naubusan na rin nga ako ng stock ng nachos nga namin, kaya nagpa-deliver na din ako. So yun, sa Parañaque ko nga to binibili. Hindi na nga ako bumibili sa Alabang kasi every time nga na bumibili nga kami nun, lagi namang walang stock. Kaya kahit may delivery fee, doon na nga lang nga din ako bumibili sa may Parañaque kasi anytime nga na kailangan ko, nadi-deliver nga siya kaagad. Yung mga kasama ko nga dito, nag-crave nga sila ng talong kaya nag-ambagan nga kami para ito na lang nga din yung iuulam namin.
Init ng talong.
Kain. Standing. Dito na lang kami sa loob. Hindi na kami lumalabas.
Hindi ko makain ng talong. Ang init.
Pagkatapos nga namin kumain, nagluto nga si Geraldine ng pang shawarma namin kasi paubos na rin yung stock. Then ako naman, naghiwa-hiwa na rin ako para naman sa chicken poppers namin. Gumawa na din nga siya ng garlic sauce nga namin kasi paubos na din.
White sauce.
Ako nga, no excuse eh. Akong nanay ni Rizal eh.
Para sa aming white sauce. Garlic sauce.
Ito ako masarap naman.
Masarap na. Tinikman ko na yun.
Walang ano yan? Wala.
Dami na naman tao sa labas. Estudyante. Nila Sir Andy at saka nila Sir June. May kasama pa silang recruit. <laughs> Recruit. Na one, two, three. Bumalik yung dati namin kulay ng ano, yung kulay ng biryani namin.
Kakulay ng spatula!
Ang lalaki ng manok ko.
Teka lang ah. Salamat. Time check, mag-aalas na. Pwede po pasara, pasarado po ng pinto. <laughs> Salamat. <laughs> Alas dose pa ang close namin.
Yung sampung piso.
Dalawang nachos.
Dalawa po.
Ano po?
Nachos po.
Nachos. Sige po.
Magkano po lahat?
eighty-nine. Wait lang, Bea.
Hanggang sa mag-close nga yung store nga namin, busy nga kami sa mga customer. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Ito po yung ano, take out ninyo. Salamat. <laughs>